Sa akin ni D P W H engineer ay lahat naman po halos ng mga proyekto ay dumadaan sa mga sinasabi po na nating uh, uh, rig biddings. Yan po yung uh, uh, maaring description. Kasi ang uh, nangyayari daw po ay pinipili ng mga dating congressman ng aking distrito ang mga winning bidders, at yung mga winning bidders po ang nagbibigay ng S O P sa dating congressman ng aking distrito. Dahil ang uh, sistemang ito ay talagang uh, deeply rooted na, kahit na ang bagong congressman ay hindi sasali sa ganitong sistema, ganun din pa raw po ang uh, mangyayari sa mga biddings ng mga government projects. Kaya ako po ay uh, nagsispeak out na rin po dito para sana uh, magkaroon ng mas malakas pang political will para mabago ang sistema ng bidding ng D P W H project sa unang distrito ng Batangas.
Hmm.